Hay nako! Ang dami naman ng mga tao. Ang ingay, ang gulo. Kayong mga hampas lupang Indio, hindi ba kayo magbibigay galang sa akin? Hindi niyo ba ako nakikilala? Ako si Doña Victorina de los Reyes de Espadaña. Masdan niyo ang kolorete sa aking mukha at ang aking magagarang alahas. At maging ang aking mahabang kasuotan na tila para lamang sa isang mistisang kagaya ko. Kaya kayong mga Indyong sing-itim ng Aita, nararapat lang na igalang niyo ko. ¡Qué horror! ¡Qué barbaridad! Ako ang tunay na may dugong Espanyol. <laughs> Sige, magsama kayong mga pangit at peke sa impyerno. Kaming mga mistisa lang ang nararapat sa langit. Noong kabataan ko'y hindi alintana na marami ang nanligaw at nasilaw sa aking kagandahan. Ngunit sila'y itinaboy ko. E paano ba naman? Ang tulad kong ito ba'y magpapakasal sa isang Indio? Aba, hindi naman ito maaari. Kaya heto ngayon ang aking itinatangi, si Don Tiburcio de Espadaña. Eh ano naman kung mas bata siya sa akin? Hindi ganoon kayaman at hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Ang mahalaga'y isa siyang Espanyol. Sa pagpapanggap siya'y aking maaasahan na tumayo bilang isang doktor. Ngayon na ako'y asawa na ng isang doktor, nakamit ko rin ang pinakaminimithing alta sosyedad. Hindi lang ako maganda. Sosyal pa. <laughs>